Good morning mga kaibigan, live tayo ngayon dito sa Pinalad, uh, Nagpayong uh, Barangay Pinagbuhatan, kung saan nandito itong uh, buong team ng uh, mga namamahagi ng uh, Pamaskong Handog. At uh, ito nga yun na uh, pangatlong araw na sinasagawa itong uh, uh, pamamahagi na ito, no? At dito makikita nga natin, ayan na nga sila at uh, nagdadatingan ng uh, uh, unti-unti at uh, mamaya papasukin natin yun uh, iba pang mga iskinita dyan para makita natin yun na uh, pamamahagi nito, no? Ayan, at uh, yung mga nandito kanina, mga nakasabay ko na nga ang uh, ilan mga truck at uh, mga tricycle na naglalaman nga ng uh, Pamaskong Handog. Ito, yun na uh, ilan sa mga nakita natin dito, no? At ayun, puntahan pa natin yun na uh, nandito, nandito. Ayan. So, live nga natin ikino-cover itong uh, pamamahagi ng uh, Pamaskong Handog na ito. At ayan, nagtutulong-tulong ang mga Pasigueño, no? At uh, para maipamahagi ng maayos at mabilis itong mga ito. Ayan. Ito, yun mga ilan pa, yan mga sakay ng uh, tricycle na yan. Ay uh, ganun din, no? Uh, ayan, sundan natin itong uh, si Kuya kung saan nga dadalhin itong uh, Pamaskong Handog na uh, dala niya. Ayan. So, andito sila ngayon sa Bamboo Bill. Ayan. Ayun kay uh, Jason Aquino, ingat po kayong lahat. Ayun, salamat po at uh, maraming salamat din sa inyo at Merry Christmas. Ayan, ayan. Ayun, ang ganda ng mga pagbati ni Kuya. Talaga nga meron pang advance Merry Christmas, ano? <laughs> Ngayon, uh, sir, baka may mensahe ka. Pasalamat tayo kay uh, Mayor Vico Sotto.
Thank you po, Mayor Vico.
<laughs> Ayan. <laughs> Tinatawag nila yun na nakatira dito sa bahay na to. Ba, malaki pala itong bahay na to, no? No, mga kaibigan, dito sa pamamahagi ng Pamaskong Handog, walang mahirap, walang mayaman dito. Lahat nakakatanggap. Botante ka man o hindi, makakatanggap ka basta residente ka ng uh, uh, lungsod ng Pasig. Yun. Kay Aninita Garcia, Cabanatuan City, wala pa po ba? <laughs> Ayun. Mga kaibigan, itong uh, pamamahagi na ito ay uh, uh, ano to eh, yun uh, city government ang uh, nagbibigay nito. Ano, nasa sa mayor ng uh, ibang city kung uh, magbibigay ng ganito. Pero ito ay uh, tao na nang ginagawa. Mm, ito nga pa house to house pa Pamaskong Handog ay uh, dinideliver mula no na maupo na nga si uh, Mayor Vico Sotto. Hmm.
Ayan. So dito sa nasamahan natin na grupo na ito, dalawa yun na nag-i-scan, no? Andun yun isa, yan, ni-scan din yun na Q R code. At ito naman yun na isa. Watching from Palatiw. Ayan. Salamat, Albert Mesa. Ayun, dalawang pamilya nga, ano. Ah, ang ganda ng ngiti ni Kuya, kita nyo naman. At uh, talagang uh, wala siyang kahirap-hirap nakatanggap ng uh, pamasko mula sa city government natin. Hmm. Hmm. Ayan na mga kaibigan, dito walang mahirap, uh, walang mayaman na bibigyan ng uh, pamaskong handog. Ah. Mm-mm.
Ano kasi to, nakasensus na to eh, kaya di pwedeng sinungaling.
Ano po? Mm, ah, yan. Mm. Pati, pati kalaban dito binibigyan. <laughs> Basta residente ka, ano? Pati kalaban binibigyan. Walang pinipili. Mm. Ayun, kay Reynante uh, Binsol Tapang, God bless po, ingat po kayong uh, lahat. Mga ano, mga na, mga mga nam, ah, mga ma'am at sir, stay safe po and God bless. Watching from Santolan. Ayun, taga Santolan naman yun na uh, isa sa mga nagkomment, ano, kay ah, kay Albert Mesa, paano yun wala sa bahay? Ito po, pagka wala po sa bahay, no, ang uh, nangyayari ganito. Kagaya no ng mga nakaraan, ganun pa rin. Nagiiwan sila ng uh, N A form. Yung N A form na yon ay uh, iniiwan kung walang tao sa bahay, sa kapitbahay o sa mga kamag-anak. Iniiwan yun na N A form na yon, ano. Tapos yun nga N A form na yon na para sa inyo, dahil wala nga kayo, ano, ay uh, makikita nyo doon, may instruction doon kung paano makukuha yun na uh, pamasko handog na para sa inyo. Ganun po. Ngayon po, kung hindi pa rin kayo nabigyan talaga o wala talagang uh, ano, ano, hindi kayo nakatanggap, uh, itong uh, team ng uh, mga namamahagi na ito ay uh, bumabalik naman to eh. Talagang uh, umiikot uli ito, kuwari uh, natapos na doon sa isang lugar, o natapos na dito, sabihin na natin, tapos pumunta sila sa ibang lugar, may mga team na bumabalik at uh, talagang uh, sinusuyod yun na ano, no, yun mga wala talaga nga sinisigurado rin na lahat ay uh, mabigyan. Ganun po ang nangyayari diyan. Yan. Kahit po uh, lumagpas na ang Pasko, at talaga <laughs> naman na tuloy-tuloy pa rin ang uh, ginagawa nilang pamamahagi. Ayan, kagaya nito, tignan natin, mukhang walang tao dito at uh, kinakatok itong uh, bahay. Ayun, ah, wala yung tao. Yun.
Hindi, na ano nila yan, na P S A na eh, nag-ikot ng P S A dito.
Mm-hmm.
Ayan, good morning po. Good morning. Merry Christmas po sa inyo. Ayan, nandito na yun na team ng uh, namamahagi ng uh, Pamaskong Handog. Ayun, kay uh, Ronaldo, ano, Ronaldo Sebastian. Ang bait ni Mayor Vico Sotto from Laguna. Maraming salamat po. Maris Angela Javier, pwede po ba bata kumuha? Ito po ay uh, for family talaga, no? Ganon. Uh, kung, uh,
Para makapag-text po siya, makuha po niyo yung...
pero kung yung bata, pwede naman kung nga talagang uh, ano siguro. Paano pagka nga, paano nga pala pagka yun na uh, wala yun na uh, magulang, bata lang ang nasa bahay, tapos nasa kanya yung Q R code.
Naka-justify naman dun sa Q R pass natin na, na, na part siya ng pamilya.
Ah, ah makikita rin, ano, so ibinibigay nyo pagka ganun.
Makikita rin naman namin. Opo. Kaya may mga tanong po kami din sa kanila, dun sa nakikita namin sa Q R pass.
Ngayon. Oo. Okay po. Thank you. Ano, ayun nga, ano, mga kaibigan, ah, makukuha rin pala. Kung yun nga Q R code nyo ay uh, iiwan nyo doon kasi naka-justified naman. Pag in-scan yun na Q R code, makikita kung sino talaga yun nakapamilya. Lumalabas doon eh. Doon sa pinilapan yung uh, Q R code, kung sino talaga ang uh, member ng uh, family na yun.
Adrian, ilang taon na?
Hmm. Kaya Jason Aquino, maraming maraming salamat po, Mayor Vico Sotto. Merry Christmas. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayun. Lahat-lahat <laughs> na yun. Mayor Vico Sotto, at sa inyong lahat. Ayun, <laughs> ingat po kayo palagi sa biyahe at work nyo po. Ayun. Sir, stay safe. Ayun, ang haba. Ah, Jason Aquino, maraming salamat sa iyo. Merry Christmas sa iyo at uh, ingat ka din. Ano. Ayun. Nandito tayo ngayon, ulit yan, dito tayo ngayon sa ano, Pinalad. Ah, Nagpayong Barangay uh, Pinagbuhatan. Ayun. Mm-mm.
Wala, pag may pamilya lang.
Okay. Ayan, kita kayo, naka-live tayo ngayon.
Ah, may anak pero wala asawa.
Hmm.
Se, ano siya, solo parent.
Pero dito rin siya nakatira.
Solo parent.
Si ano to? Cloud Daldo Gado.
Mm-hmm.
Bigay mo na sa kanya. Isa pa. Ay, okay na. Ayan, dito rin niya nakatira. Dito rin naka-address yan. Si Sandy Nisisito, twenty-seven years old. Okay. Isa pa, be.
Ayan na, mga kaibigan, at uh, tuloy-tuloy nga ang uh, pamamahagi ng uh, Pamaskong Handog. Ayan si ate nakatanggap na dalawang uh, pamilya, dalawang uh, bag na Pamaskong Handog. Ayan, tatlo pala, tatlo. Ayun. Hmm.
Nakita nyo, no, kahapon ay uh, umaambon-ambon, tuloy-tuloy ang pamamahagi nitong mga ito. Pero ngayon, sikat na sikat ang araw. Masakit naman sa balat. At uh, delikado rin sa kalusugan <laughs> nitong mga ito dahil uh, posible silang uh, magkasakit. Lalo na nung kwento ko lang, lalo na nung pandemic, grabe. At uh, nag-house to house sila noon. Ang dami rin talagang tinamaan ng uh, COVID nineteen noon dito sa mga namamahagi ng pamaskong handog dahil uh, nag-house to house sila kahit na pandemic noon na mga nakaraan na taon. Ang sistema, mga kaibigan, ayan. <laughs> Ayan. <clears throat> Ang sistema, mga kaibigan, ay uh,
Anak niyo po.
hinahan hinahanapan lang ng uh, Q R code. O, tama, Q R code, yun na uh, may-ari ng bahay at uh, ini-scan nga. Uh,
Saan kabila po? Dito? Sige po. Unahin ko muna po sa inyo.
Sir,
ayan, pagkatapos i-scan yan,
daw po nagpa-vaccine. May Q R po.
pagkatapos i-scan ng uh, Q R code ay uh, kanila nang uh, binibigyan ng uh, pamaskong handog. Ayan, naiabot na kay ate. Ganun lang kabilis, ano, madali lang nakukuha itong uh, uh, pamaskong handog dito sa lungsod ng Pasig.
Ay, dito muna, sige.
Ayan.
Oo, dito muna ako. Samahan ko na lang sila. Para mabilis, mabilis.
Doon sa mga viewers natin, maraming salamat po. Ano, at uh, kung gusto nyo uh, mag-comment, mag-comment po kayo para mabasa natin. Hmm. Mga kaibigan, nandito nga sila ngayon sa lugar ng Pinalad. Itong uh, lugar ng Pinalad, ayan, napakahaba nito at uh, napakaraming mga kabahayan dito. Kaya naman ang uh, buong team nitong mga namamahagi ng uh, pamaskong handog na ito ay uh, naka full force talaga dito sa lugar na ito. Ano? At uh, yan ay uh, para mapabilis nga ang uh, pamamahagi sa barangay uh, Pinagbuhatan. Yan. Kahapon ay uh, nandun tayo sa proper, ano? Pinagbuhatan proper, yun nga ang uh, inunang uh, uh, ma mabigyan ng uh, pamaskong handog.
Sige, saglit ha. Wait lang. Siya yung household dito. Sige. Tatlo. Tatlo na. Sige.